Oh, mga idol, mga kamaring. Ito na ngayon ang sitwasyon namin. Ito na mga idol, habang hinihintay namin si Idol Tata, itutur muna namin kayo sa aming kaunting gulayan doon. O, tingnan na natin mga kamaring, mga idol. Papunta na tayo. Ito mga idol, mga kamaring, dito na tayo sa ano, mga puno ng mga palm oil. Maraming mga palm oil dito. O, tingnan nyo mga idol, mga kamaring. Ang daming mga puno. Tayo na mga kamaring, pupunta na tayo sa aming gulayan dito sa ano, ibaba. Tingnan nyo mga kamaring. O, ito na mga kamaring, mga kaparing, mga idol. Nandito na tayo sa ano, aming maliit na gulayan. Ay, ito ang aming mga ano, pin, pin, pinaguna ko kasi maraming ano, damo. Tingnan niyo mga kamaring, oh. Itong aming sitaw mga kamaring. Ano, kanang five hundred na ito kapuno.
Wow!
Tingnan niyo mga kamaring, oh, ang taba-taba. Nilagyan ko ito ng ano, fertilizer. Tingnan niyo mga kamaring, oh. Ang taba ng aming mga gulay dito. O, tingnan niyo ang naguna sa aming gulayan mga kamaring, mga idol, oh. Ang sipag-sipag nila mga kamaring, mga idol, mga paring. Ito si ano mga kamaring, mga idol, oh, si ano, Madam Eileen.
Madaming utang.
What? Tingnan niyo mga kamaring, masipag ito. Masipag to si ano, kamaring Madam Eileen.
Ana.
At ito naman si Alma. Kasama, kasama namin dito si Alma, ang ang sipag din. Hmm, naguna sa aming ano, sitaw. Ano, maraming damo kasi umuulan na dito sa amin. Palagi nang umuulan. O mga kamaring, mga idol, mayroon daw, daw mayroon po kaming ano, basakan, palayan. Ang laki rin. Malapit na kaming ano, magtanim ng palay. Kasi maraming tubig. Tubig na kasi palagi nang umaulan dito sa amin. Mga kamaring, mga idol. Suportahan nyo kami palagi mga kamaring.
O mga maring, mga paring, yung sitaw namin mga kamaring, isang buwan na ito, mal malapit na itong ano, mamunga.
Very good.
At saka, kung gusto niyo ano mga kamaring, bumili ng ano, mga gulay sa amin, ano, punta lang kayo dito sa area namin sa ano, Bohol, Talibon. Dadalhin namin ito sa ano, palengke doon sa Talibon. Kung gusto nyong bumili doon, punta lang kayo dito. Marami, sari-sari ito. May ano, may mga upo, talong at saka sitaw at iba pa, mga okra. At mayroon din kaming itatanim na ano, mga idol, mga kamaring, mga kamatis, mga sili, lahat-lahat mga kamaring. Marami. Tingnan niyo mga kamaring, oh, si ano, Alma.
Ay.
Ang, ang, <laughs> ang ganda. Kahit nagbibilad siya ng init mga kamaring, oh, ang sipag. Mga kamaring, oh, mga, mga paring. Laki ng aming ano, gulayan dito sa aming lupa, sa ano, Big Oak. Mayroon din kaming mga gulay na ano, okra. Hindi pa ito na nagunahan kasi yung inuuna yung ano, sitaw namin kasi malaki ito. Pagkatapos nilang ano mga kamaring, mga idol, maguna na aming sitaw. Dito na po sila sa ano, okra namin. Tingnan niyo mga kamaring, oh, mataba pero ma maraming damo. Pero ano, okra namin mga kamaring, ang taba na maraming sagbot, maraming damo. Gunahan ako mga kamaring para ano, lalong tumaba yung okra. Oh. Ganito lang maguna mga kamaring, oh. O yun mga kamaring, mga kaparing, mga idol, punta muna tayo sa aming gulayan doon sa ano, kabila.
Mga kamaring, mga kaparing, mga idol, ito na tayo sa aming isang area, sa aming sitawan din. O, tingnan nyo mga kamaring, ano, one thousand na puno ito. Tingnan nyo mga kamaring. Namumulaklak na mga kamaring, oh. Tingnan nyo yung mga bulaklak. Oh. Padung na ito, mamumunga mga kamaring. Kaya ang taba din. Ang taba. Matapos na itong ano, ginunahan namin mga kamaring, ano, tumutubo na yung ano, damo. Oh, nilagyan ko, nilagyan na ito ng ano mga kamaring, mga abono. Na, marami ng ano, mga damo. Pero maguguna pa rin ako mga idol. Masaya na akong ano mga kamaring, mga idol, pag nakita ko yung aming gulayan na mataba. Dito ako palagi mga kamaring, mga idol, araw-araw. Maguguna ako, mag ano, magpasaka ako ng ano, yung sitawan na nangangatay sa ano ibaba. Tingnan niyo mga kamaring, oh, ganito ano pagpakatay ng ano sitaw. Yung mga ano, mga sanga, ganito. Kung gusto niyo ano, marunong magtanim ng sitaw mga kamaring, inganion mga kamaring. Ano, magpasaka ng sitaw na mataas na yung ano. Ay, Tagalog ano, tumoy. So ganito mga kamaring. Ganito. Pala, malapit na itong mamumunga mga kamaring. Malapit na akong magtitinda nito. Mag-ano lang ako mga kamaring, mag-ano lang ako, lang ako mga kamaring, yung mag magbinta na ako dito sa aming mga palayan, oh palayan, gulayan mga kamaring, maglalako rin ako mga kamaring. Ito mga kamaring, oh, ang laki. Ang laki ng area namin dito mga kamaring, oh, mayroon pa kaming ano, ampalaya doon sa ibaba. Maraming damo. Maguna pa kami mga kamaring pagkatapos maguna ng aming mga sitaw. Oh, maraming ano, kamang. Sak para man siya. Para makatay.
Hanggang dito na lang mga kamaring, mga kaparing. Sa susunod na lang yung iba. Sana suportahan ninyo palagi ang Tata Vlog Official. Marami kaming i-upload mga kamaring, mga idol. Pangingisda, pamimingwit, yung gulayan namin, at saka yung paggawa ng manukan. Maraming salamat po sa inyong suporta. Maraming salamat po.